Dami. Daming dried. Oh, dito bro. Ay, wala na ata.
그것도 나눈 거야.
Yan bro, oh, mga 20 na yan.
Ah, mura na yan bro.
Oh, ito din, parehas. Ay, manon pala, manon. Manon lahat yan.
Oh?
10 10,000, oo.
Gusto ko yan ah. Kukuha ko. Saan ka bumibili nun sa'yo?
Oh, hindi. Dito din ako bumibili dati.
Kasi bibili na tayo dito.
만 원어치?
Ah.
Tsa ah, tsaka man yun. Ano?
삼치? 삼치?
Ano? Ano, ano sabi mo?
삼치는 저쪽 편에 있어.
Ano yan eh? Yun din, maganda din yung pang prito bro. oh. Yung orange. Yun.
Hindi ako ano, manon daw yun ah.
Oh, manon din yan.
Manon din to?
Oo.
Kukuha ko dalawa. Para stock ko dun sa bahay.
Maganda yan pang prito din.
Eh, ganyan, bagay mo maganda oh. Sabaw.
Hindi ko lang alam yun. Masa- alam ko masarap yun, oh, pero mas mahal ata yun eh. Kung bibili ka ng ganyan, baka yun yung bibilhin ko.
Ha?
Yung gano'n, oh, yung may parang may yellow-yellow.
Hindi mo kung magkano yan?
Manon yan.
Sige, kuha ko.
Ah.
Kasi manon din to, no?
Hmm, yan yung
Ano
Diba? La, kaysa bumibili ka sa mart, ano, dalawang piraso, 8,000 ata, 6,000.
Dalawang piraso.
Ano?
Bibili din ako nito.
Mura na, diba? Kung bibili ka, eto kaya, masarap kaya to? Bro.
Ha? Magkano din?
Manon yan. Eto, alam ko, madami yan eh. Mga siguro 20 yan.
Yun, eh, eh tamanin siguro yan. Tama, tanongin mo.
Manon yung dun sa taas. Eto dito, 20 or 30 na yun eh. Malalaki tignan mo.
Hindi, so tanungin mo muna. Tama, kukuha ng ko.
Hmm.